Hi guys! Magandang araw. So ngayon ay gagawa na naman ako ng soft and creamy ube ice candy. So stay tuned lang kayo kung paano ko siya gagawin. So una, nagpainit na ako ng two and a half liters ng tubig. Tapos, brand na gagamitin ko guys para sa aking ube flavor.
Ito yung
So ito ay Jersey Ube. Yan. So habang nakasalang yung ating tubig, Um, kumuha ako ng one fourth kilo ng cornstarch. Ayan, tinunaw ko lang siya. Then, ito yung ice candy bag na gagamitin ko guys. So, one and three fourth by ten. So, balik tayo sa ating nakasalang dahil medyo kumulo na siya. Ilagay na natin ang ating tinunaw na cornstarch. Yan, so ang gagawin natin, halu-haluin lang siya para hindi dumikit yung ating cornstarch. Yan. Yung iba, yung, yung style ng paglagay ng cornstarch nila ay sinabay na siya agad sa tubig at isinalang na siya. Pero yung akin, pinainit ko muna yung tubig bago ko nilagay yung aking cornstarch. So, naglagay na rin ako ng one half kilo ng brown sugar. Kung meron kayong white sugar, pwede rin po. Pero ako, para makatipid ako, ang ginamit ko ay brown sugar. Yan, so halu-haluin lang para mag-even yung, mag-even yung kanyang color. So, pag guma-, pag gusto nyong gumawa ng ice candy guys, sundan nyo lang ang aking proseso. Ayan, para hindi kayo mahirapan. Kung napapansin nyo, gabi ako nag, uh, gumagawa ng ice candy. Kasi nga, naubos na yung una kong gawa. Kaya ngayon, makapag-prepare ako ng maraming ice candy para kinabukasan. Frozen na siya. So, pwede na siya ibenta. So, naglagay lang ako ng one can ng evaporada. Kahit anong brand naman ng evaporated milk, pwede naman po. Ayan. Tapos, halu-haluin lang natin. Ito kasi yung nagbibigay ng creamy sa ating ice candy. Yan. Tapos, halu-haluin lang natin. Alam nyo ba, nakailang gawa na ako ng ice candy dahil laging sold out yung aming benta. So, kaya lagi namang sold out yung ube. Ube na lang lagi ang ginawa kong ice candy. So, yan po yung gamit ko. Pasilip ko lang sa inyo. And disclaimer guys, this is not sponsored ha.
Kasi ito lang naman yung nakita kong condensed milk na may flavor siya. So ayan, ilagay lang natin siya. Bali, ang gagamitin ko dito is um, two can. two can ng condensed milk na ube flavor. So ayan, simutin lang natin siya kasi marami pa naman yan. Sayang naman. Halu-haluin lang. Napakabilis lang tong recipe natin. Pero minsan, uh, gumagawa ko ng cookies and cream ice candy and chocolate ice candy. So same process lang na itong ginagawa ko. Ibang flavor lang. And gusto ko rin i-try yung pandan ng Jersey. Pandan flavor, kung anong kinalabasan siya pag ginawa natin ice candy. So ayan, ibuhos na rin natin yung ating pangalawang can ng condensed milk ube. Ayan guys. Tapos halu-haluin lang habang sinimot natin yung ating condensed milk ube. Alam niyo, first time kong gumawa rin ng ice candy. Buti na lang na merong ganitong uh, condensed milk na ginawa si Jersey. Yung may mga flavor na, so hindi ka na, hindi mo na kailangang maghanap pa ng ibang uh, pang, pang flavor. So ito, mabilis lang natin siyang makita sa mga tindahan. Yan, patuloy lang sa paghahalo para even yung kanyang uh, color. Yan. Pero sa part na yan, malapot na yan. Alam nyo guys, ang technique kasi sa mag, sa, ang tawag dito? Ang technique sa paggawa ng soft and creamy ay gagamit kayo ng cornstarch. Kasi po, yun po ang nagbibigay ng pampalapot. Try, try nyo ring uh, i-differentiate yung walang cornstarch tsaka yung merong cornstarch. Diba yung walang cornstarch talagang fully iced yung uh, ating ice candy. Unlike sa may cornstarch, meron naman talaga ang ice, syempre ice candy. Pero pino yung kinalabasan pag merong cornstarch. So kahit uh, pag kinakain mo na siya, mararamdaman mo na yung flavor Even pa rin. Kumbaga, hindi humihiwalay yung flavor. Hindi katulad nung walang cornstarch, pag sipsip mo pa lang, diba, naiiwan yung ice. So, ayan siya guys. Tapos na tayo sa pag-mix. Then, so, ang ginagawa na natin ay pinapalamig natin bago natin i-pack sa ice candy bag. So, since um, malamig na yung ating mixture, ay ilalagay na natin siya sa ice candy bag. So, ang ginagamit kong ice candy bag ay yung one and three fourths by ten. Ayan siya guys. Then, ibenta rin namin to sa halagang five pesos each. So, patuloy lang sa pagre-repack ng ice candy. And nakagawa kami guys ng ninety pieces. So, pag binenta natin siya, nasa four hundred fifty siya. O, diba yung puhunan natin is nasa two hundred lang. So, meron na tayong income. So guys, salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, mag-like, and mag-share. Thank you so much for supporting me, and thank you for watching. Bye-bye!